Mga kapatid, diway abas si para sa News 5 Bisaya. Ipasplikar sa Comelec si Sen. Chis Escudero ang kontraktor nga si Lawrence Lubiano bahin sa giingong campaign donation nga nagkantidad o 30 million pesos. Mato ni Comelec Chairman George Garcia, magpagawa sila og show cause order sa Huwebes, Setyembre 11, Bato Kang Lubiano aron ipasabot kung tinuod ba nga nagdonar siya o 30 million pesos sa kampanya ni Escudero o nga nung dili siya angay pasakaan o kasong election offense. Naisgutan nga uno na nakining giangko ni Lubiano sa Kamaranga, naghatag yun siya og 30 million pesos kang Escudero. Human ni Lubiano pangayuan po og tubag sa Comelec si Escudero aron maklaro ang tubag bahin sa giingong 30 million pesos na campaign donation. Sa pagkakaroon, nag-case build up na ang Comelec og misulat na kini sa DPWH aron mangayo og certification kung tinuod nga government contractors ba ang 52 ka contractor nga nakita nilang naghatag og donasyon sa mga kandidato. Senado. Mato ni Garcia, base sa inang pagsulsi ka senador o pat ka kongresista, 15 ka party list o pila pa ka nga opisyal ang nakadawat og campaign donations gikan sa mga construction firm. Apan g-emphasize ni Garcia nga ang importante masuta kung adunay kontrata sa gobyerno ang maong mga kontraktor kay kung lamang kini sila, wala kini problema og legal ang ilang paghatag og donasyon. Giatiman og maayo sa COMELEC ang tanang posibleng depensa sa mga kontraktor o kandidat nganakadawat nga nakadawat o campaign donation. Apan giklaro na daan ni Garcia nga dili pasabot nga kung sila nga private capacity ang donasyon na wala na kini-illegalidad. Mato ni Garcia, hangtod sa katapusan sa Setyembre, posibleng mahuman ang determinasyon sa Comelec kung adunay panubagon ang mga naghatag o nakadawat sa maong donasyon. Kung pamatud-an nga illegal kini, mahimo silang pasakaan ng election offense ubos sa Section 95 sa Omnibus Election Code. Kini sa mga itong update magpaday na sa pagbantay sa social media pages sa News 5 para sa uban pa mga balita o update. Amping tangtanan.